Ilang netizens at client ng isang bangko na nag-anunsyo kay Carlos Yulo, ang dalawang beses na Olympic gold medalist, bilang kanilang bagong brand ambassador, ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa desisyon ng kumpanya. Maraming mga netizens ang nagpunta sa social media page ng nasabing bangko at ipinaabot ang kanilang saloobin na hindi na sila magiging kliyente ng kumpanya. Ang ilan sa kanila, na nagpakilalang kliyente ng bangko, ay nagpasya ring ilipat ang kanilang mga pondo sa ibang institusyong pampinansyal. Matatandaan na si Carlos ay nakatanggap ng mga kritisismo sa social media dahil sa hidwaan niya sa kanyang mga magulang. Ang kanyang mga personal na isyu ay tila naging dahilan kung bakit may mga tao na nag-aalangan sa pagkakaroon ng ugnayan sa bangkong ito. Sa mga ganitong pagkakataon, ang opinyon ng publiko ay nagiging isang mahalagang salik sa mga desisyon ng mga kumpanya, lalo na kung ang mga personalidad na kanilang kinikilala ay nagiging sentro ng kontrobersya. Ang mga negatibong reaksyon na ito ay nagpapakita ng damdamin ng ilang mga kliyente at taga-subaybay na nais nilang ipahayag ang kanilang saloobin laban sa desisyon ng bangko na i-endorso si Carlos. Sa mundo ng marketing, ang pagpili ng brand ambassador ay isang kritikal na hakbang at ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin sa kahalagahan ng reputasyon at personal na buhay ng mga tao na hinirang upang kumatawan sa isang tatak. Maraming mga tao ang naniniwala na ang mga brand ambassador ay dapat may positibong imahe at reputasyon upang makuha ang tiwala ng mga mamimili. Ang pagkakaroon ng mga isyu sa kanilang personal na buhay, tulad ng hidwaan sa pamilya, ay maaaring magdulot ng pag-aalinlangan sa mga kliyente. Ang ganitong mga sitwasyon ay nagiging isang pagsubok hindi lamang para kay Carlos kundi pati na rin sa kumpanya na nag-anunsyo sa kanya bilang kanilang ambassador. Dahil dito, hindi maiiwasan ang mga diskusyon tungkol sa kung paano dapat ang mga kumpanya ay mas mapanuri sa kanilang mga pinipiling representante. Ang mga pangarap at tagumpay ng isang tao, tulad ni Carlos, ay maaaring masira ng isang desisyon na hindi nagtagumpay sa pagtugon sa inaasahan ng publiko. Ang mga kliyenteng ito ay nagtataguyod ng isang mas malalim na mensahe na dapat pahalagahan ng mga kumpanya ang kanilang reputasyon at ang reputasyon ng mga taong kanilang kinikilala. Bilang resulta, maraming mga tao ang nagbigay ng kanilang opinyon sa mga platform ng social media, na naging daan upang makabuo ng malawak na diskurso. Ang mga komento at reaksyon ng mga netizens ay maaaring magbigay ng impormasyon sa mga kumpanya kung paano nakikita ng publiko ang kanilang mga desisyon. Ang ganitong feedback ay mahalaga para sa mga kumpanya upang maayos na makabawi at makapagpatuloy sa kanilang mga operasyon.
Sa huli, ang sitwasyong ito ay nagsisilbing paalala na ang mga kumpanya ay dapat laging maging maingat sa kanilang mga desisyon sa pagkuha ng brand ambassadors. Ang mga personalidad na kanilang pinipili ay dapat na hindi lamang may tagumpay kundi pati na rin may magandang reputasyon sa lipunan. Ang ganitong mga pangyayari ay nagpapakita ng kahalagahan ng ugnayan sa pagitan ng mga kumpanya at ng kanilang mga kliyente, at kung paano ang mga desisyon sa marketing ay maaaring makaapekto sa kanilang negosyo. Ang mga susunod na hakbang ng bangko at ni Carlos Yulo ay tiyak na magiging pangunahing usapan sa mga susunod na linggo. Ang mga kliyente at netizens ay patuloy na nagmamasid at umaasa na ang sitwasyon ay magiging mas maayos, at ang mga desisyon ay makakatugon sa mga inaasahan ng publiko. Sa huli, ang pagkakaroon ng tiwala at magandang reputasyon ay mahalaga sa pagbuo ng mga relasyon sa mga mamimili at sa pag-unlad ng anumang negosyo. Ano ang sa inyo sa balitang ito?